Si Barbie Hsu, ang Taiwanese na aktres na pinakasikat dahil sa kanyang pagganap sa hit T V series na Meteor Garden noong dalawang libo't isa, ay pumanaw sa edad na apatnapu't walo dahil sa pneumonia, ayon sa mga ulat mula sa Taiwan. Isa siya sa mga biggest star sa mundo ng Mandarin speaking at naging pamilyar na mukha hindi lang sa Taiwan, kundi pati na rin sa Pilipinas, Indonesia at Thailand dahil sa palabas at T V series na Meteor Garden na isinubtitle sa lokal na wika.
Importante ba yun?
Siyempre, oo naman. Okay ba'y mabuhay ka sa mundo at wala man lang nagkagusto sa'yo?
Pinaniniwalaan na nagkasakit si Hsu habang nagbabakasyon siya sa Japan. Kinumpirma ng kanyang kapatid na si Di Hsu ang kanyang pagkamatay sa T V B S News ng Taiwan noong Lunes. Sa panahon ng Lunar New Year, nagpunta kami sa Japan ng pamilya para magbakasyon. Nakakalungkot pong ipahayag na pumanaw ang aking pinakamamahal na kapatid na si Barbie dahil sa pneumonia na dulot ng influenza, pahayag ni Di Hsu sa isang statement na ipinasa ng kanyang manager. May kasaysayan si Hsu ng epilepsy at sakit sa puso at naospital na dati dahil sa mga seizure. Iniwan ni Hsu ang kanyang asawa, ang South Korean singer na si D J Koo, at dalawang anak mula sa isang naunang kasal. Si Hsu at ang kanyang ex-husband na si Wang Xiaofei ay magkasama sa loob ng sampung taon bago maghiwalay noong dalawang libo dalawampu't isa. Nagsimula si Hsu sa showbiz bilang bahagi ng isang pop duo kasama ang kanyang kapatid na si Dee nang siya ay labing pito.
How are you? I'm fine. You're now blonde?
Sumikat sila bilang mga T V hosts dahil sa kanilang masigla at nakakatawang style. Pero ang Meteor Garden ang nagbigay kay Hsu ng global na kasikatan. Dito niya ginampanan si Shan Cai, isang simpleng dalaga na napabilang sa isang elite school at nahulog sa love triangle ng mga mayayamang pamilya.
Mga manhid kayo at nagpapanggap na matitino. Wala nang ginawa ang effort kundi manggulo sa eskwelahan at gawin ang gusto nyo.
Ang mga co-stars ni Hsu sa Meteor Garden ay naging miyembro ng boy band na F four, na isa sa mga pinakasikat na Mando pop groups noong two thousands. Matapos ang Meteor Garden, nagkaroon pa si Hsu ng mga pangunahing papel sa maraming T V shows at pelikula, kabilang ang mga romantic dramas tulad ng Corner with Love at Summer's Desire.
Tumigil siya sa pag-arte noong dalawang libo't labindalawa pero nagpatuloy sa paglabas sa mga reality shows. Isang matagal na kaibigan ng Hsu Sisters, si Aya Liu, ay nagpost sa Weibo, "I didn't think that would be our last gathering. Rest in peace, the most beautiful queen." Nang ipalabas ang Meteor Garden noong ikadalawang libo, naging hit ito sa buong rehiyon, lalo na sa mga kabataang babae na tinitilian si Shan Cai at ang mga male leads ng F four.
Shan Cai?
Hanggang ngayon, ang kasikatan ng Meteor Garden ay nananatili at nagkaroon pa ito ng mga remakes sa Japan, South Korea, China at India. Sa social media, maraming tributo ang dumating mula sa mga fans sa buong rehiyon. Isang user naman sa X ang nagsabi, "Para sa takbong hindi namin malilimutan. Salamat sa alaala, Shan Cai."